Ang Bae o Bay ay isang bayan sa Laguna na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Laguna de Bay. Kilala ito sa kanilang Monay Bae at sa halamang Bougainvillea. Ito ang pinakalumang bayan sa Laguna at ang unang kapital ng lalawigan. Ngayon, ang bayang ito ay tinatawag na Bay, na hango sa wikang Tagalog na baybay o baybayin at maging sa salitang babae. Bae ang tawag noon ng mga katutubo rito, na mali naman nabigkas ng mga Kastila bilang Bai, hanggang sa ito ay nagbago bilang Bay. Ngunit, ang orihinal na tawag dito ay Bae, na galing sa pangalan ng tatlong diwata ayon sa alamat ng bayan na ito. Mayroon daw tatlong diwata na naninirahan sa bayan na ito. Ang pangalan nila ay Maria Basilisa, Angela, at Elena. Sila ang mga diwatang nangangalaga at nagbabantay sa bayan. Ang mga tao roon at maging ang pari ng bayan ay nagagalak at nagpapasalamat sa kanila. Ang misa sa simbahan tuwing linggo ay hindi sinisimulan hanggat wala silang tatlo. Ngunit, isang linggo, naantala ang pagsisimula ng misa dahil wala pa ang tatlong diwata. Matagal na naghintay ang mga tao sa simbahan at ang pari. Unti-unti na nag-aalisan ang mga tao kaya naman napilitan na ang pari na simulan ang misa. Naligo kasi ang tatlong diwata sa lawa at pinatuyo ang kanilang ginintuang buhok, kaya naman hindi sila nakadalo sa misa. Nang sila ay pumunta na sa simbahan, wala na silang nadatnan na tao maliban sa pari. Biglang nagalit ang tatlong diwata nang malaman nila na sinimulan na ng pari ang misa habang sila ay wala. Agad nilang kinulong ang pari sa hawla at ipinaanod ito sa gitna ng lawa. Sumama ang loob ng pari. Hindi niya akalain na magagawa ito ng mga diwata. Hinubad niya ang kanyang sapatos at galit na sumumpa at sinabi,
Sinusumpa ko ang bayan na ito. Kung patong-patungin man ang kayamanan at ginto nito, hindi na uunlad ang bayang ito.
Itinapon niya ang kanyang sapatos sa lawa. Biglang lumaki ang tubig na nagpalubog naman sa buong bayan na ikinasawi ng maraming taong naninirahan doon. Simula noon, tinawag ng Bae ang bayan na iyon, mula sa unang titik ng pangalan ng tatlong diwata. Isinunod na rin dito ang pangalan ng lawa na kilala ngayon bilang Laguna de Bay. Iyon ang alamat kung saan galing ang pangalan ng bayang Bae.
Barangay San Antonio. Tinatawag rin itong Aplaya dahil tabing pangpang ang lugar na ito. Kadikit nito ang Laguna de Bay. Ito ay nabigyan ng patron na si San Antonio de Padua na ipinangalan din sa barangay na ito. Iyan ang mga barangay taga-ibaba. Pumunta naman tayo sa mga taga-itaas.
Barangay Puypuy. May isang umaapoy na bulalakaw ang bumagsak sa lugar na ito at nagsigawan ng mga tao ng "Apoy! Apoy!" Ito ay mali namang nabigkas ng mga Kastila bilang Puypuy na ipinangalan na rin sa lugar na ito. Barangay Masaya. Tinatawag itong Barangay Masaya dahil ang mga tao rito ay masasagana at masasaya sa kanilang buhay. Barangay Trangka. Ang mga kabahayan kasi sa lugar na ito ay may mga tarangkahan o bakod. Kaya naman tinawag itong Barangay Trangka. Barangay Santa Cruz. Tinatawag rin itong Talahiban dahil maraming talahib sa lugar na ito. Marami rin itong tinatapon na patay na tao at nilalagyan nito ng mga krus. Barangay Bitin. Ito ay tinatawag na Barangay Bitin dahil ito ay nasa kaduluduluhang bahagi na ng Bae, na halos kadugsong na nito ang Batangas. Paciano Rizal. Ipinangalan ng barangay na ito kay Paciano Rizal na nanirahan dito, ang panganay na kapatid ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal. Yan ang mga istorya sa likod ng pangalan ng 15 barangay ng bayan ng Bae. Patuloy pa rin ang paglaki ng lawa nito. Totoo kaya ang sumpa sa alamat? May mga mangingisda sa lawa na nagsasabing may mga nakikita raw silang lumubog na bayan at simbahan sa lawa. Ilan lamang yan sa mga alamat at kwento ng mayaman na kultura ng ating bansa. Hindi ba? Kung atin lang masusuri ang mga tagumpay at pagkakamali na ating nagawa noong nakaraan, ay mas madali tayong makakapagpatuloy at makapag-umpisang muli para sa mas bago at maunlad na bukas. May kasabihan nga na ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakapunta sa paroroonan.